Maraming nagsasabi na ang sisig daw ay inimbento ni Aling Lucing o Lucia Cunanan noong nineteen seventy-four. Si Aling Lucing ang tinaguriang Sisig Queen ng Pampanga. Pero when I did my research, natuklasan ko na ang salitang sisig ay bahagi na pala ng wikang Kapampangan even during the Spanish times. So, ibig sabihin, bago pa man naging Sisig Queen si Aling Lucing, nagsisisig na ang mga Kapampangan. Yun nga lang, iba pa ang kahulugan ng sisig noon sa Pampanga. Kung babasahin ang diksiyonaryo ng wikang Kapampangan na isinulat ni Father Diego Bergaño noong seventeen thirty-two, mababasa mo dito na ang definition ng sisig ay isang ensalada na karaniwang ginagamitan ng green papaya. Tapos, lalagyan ito ng asin, paminta, bawang at suka. Sisig din ang tawag ng mga Kapampangan sa proseso ng pagmamarinate ng karne sa suka, kalamansi o anumang maasim na liquid. So, if you analyze it, yung sinaunang sisig, meron itong asin, paminta, bawang, suka at kalamansi. Kung iisipin mo, halos pareho lang ng mga ginagamit na pampalasa yung sisig noon at yung sisig ngayon. Yun nga lang, nagkaiba sila sa main ingredient dahil ang sisig ni Aling Lucing, ang main ingredient, maskara ng baboy. Kwento sa akin ng anak ni Aling Lucing, naisip daw ng kanyang nanay na gamiting ingredient sa sisig yung maskara ng baboy dahil nung mga panahon na nandito pa yung American bases sa Pilipinas, madalas daw tinatapon lang ng mga Amerikanong sundalo yung ulo ng baboy at saka yung laman loob kasi hindi raw nila kinakain ito. Eh sabi ni Aling Lucing, sayang naman. At dahil likas na matipid at malikhain tayong mga Pilipino, ginamit ni Aling Lucing ang maskara ng baboy sa pagluluto ng kanyang bersyon ng sisig. Over the years, nakaisip tayo ng iba't ibang bersyon ng sisig at ngayon ipinagmamalaki na ang dish na ito hindi lang sa Pampanga, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.